Grabe naman 'tong taong 'to, ang tanda-tanda na pero bully pa rin dahil malakas daw ang kapit sa barangay. So may nag-send sa akin itong video na 'to at ito ang exact message niya, babasahin ko para sa inyo. Hello admin, pa-share naman 'tong video na 'to from Barangay Calulut, San Fernando, Pampanga. Yung lalaki, Patrick ang name, sinira yung net ng mga naglalaro ng volleyball dahil gusto niya maglaro ng basketball. Naawa kami sa mga taga sa amin na high school kasi malakas kapit nung Patrick sa barangay sa amin. Di siya madisiplina, please wag niyo po ipopost yung name ko. Thank you admin, pasikatin natin siya, ang yabang niya. Grabe naman yun. So ayun no, sa mga taga Calulut, San Fernando, Pampanga, baka kilala niyo itong Patrick na to na nambully, nanira ng volleyball net ng mga high school students dahil gusto na daw niyang gumamit ng court para maglaro ng basketball. Gaano ba kalakas sa barangay itong Patrick na to, no? Bakit parang walang gustong sumaway sa ginagawa niya kahit maling-mali naman siya? I think sobrang foul nung ginawa niya na sinira pa niya yung property nung mga high school students para lang makagamit siya ng court, para makapaglaro na siya ng basketball. Parang isip bata naman yun. Eh mukha naman siyang matanda dyan sa video na yan. So I'm not sure kung ilang taon na siya. Pero mukha na siyang matured enough para malaman ang tama at mali. Sana lang eh meron kang pamalit dyan sa sinira mong volleyball net. Magkano din yan ha? At pwede naman sigurong i-schedule no kung sino or kung kailan ka pwedeng gumamit ng court. Unless sobrang lakas mo talaga dyan sa barangay nyo na talagang pwede mong gawin ang pangbubuli ng harap-harapan sa sobrang daming tao dahil malakas ang kapit mo dyan sa barangay nyo. Sana naman eh may magsuway sa kanya from the officials ng barangay na yan para naman lumiit-liit ang ulo at mabawasan ang hangin or yabang.